Alright, sa mapayapang buhay, tinawag at tinirang. So ngayon po mga kapatid, at nandito tayo ngayon sa kagubatan kung saan tayo naghanap ng gagamba rin po mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, at nandito rin po ako ngayon sa kagubatan kung saan po ako no, nanguha po ng gagamba dito sa gubat po, sa mga damo-damo rin po mga kapatid. Kasi mga hating gabi mga kapatid, mga naglalabas na kasi mga gagamba rin po mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, at hindi po ako naghanap ng aswang rin po mga kapatid. Sa talambuhay ko rin po mga kapatid, at matagal na rin po ako nanguha ng gagamba rin po mga kapatid. Mula bata rin po ako at sa pagtanda rin po mga kapatid, at <laughs> nanguha pa rin ako ng gagamba ng ganito po mga kapatid. <laughs> So ngayon po mga kapatid, at wala talaga akong nakikitang mga aswang sa mga hating gabi rin po mga kapatid, mga gabi po mga kapatid. Kahit sa probinsya rin po mga kapatid, naglalakad rin po ako ng walang ilaw rin po sa gabi rin po mga kapatid. Pag napunta po sa Katunggan rin po, ayun pa, mas mahirap pa yun sa amin, mga puno-puno, matataas. Hindi kagaya sa mga ganito rin po mga kapatid, eh, yung, yung di ganyang talahib. Iba kasi sa probinsya sa amin, di ba yung sa may mga probinsya rin po mga kapatid, hindi ganyan yung mga damo rin po mga kapatid, oh, yung may mga ganyang, may mga patusok-tusok mga ganyan. Kung tawagin dito eh, aro, ewan ko kung anong tawag dito, tawag dito po, yung may mga patusok-tusok niyan eh. Ano yung may, may spike po mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, at nakakuha at nakakita rin po ako ng gagamba rin po mga kapatid. At ito po, kala ko ay may kain rin po yung gagamba na to. Ito dito sa lugar dito sa lugar namin po dito sa Tanza po mga kapatid. Kung tawagin rin po yan eh, mga abatak rin po yan mga kapatid. Ngayon, titignan natin sa kabila rin po mga kapatid. At nakita, ah, di ano rin po lahat to. Kung tawagin po, di tala rin po. Yung may marka po sa, eh, nakikita nyo po ba? May marka yan sa ano, di uno po. Mga kapatid, ayan no. Ayan. May marka yan sa likod. Parang hindi yata kita dito sa camera po mga kapatid. Ay, yung may camera po. May ano rin po yan. May puti sa likuran po mga kapatid. Ang tawagin po, ditiltik po dito. So ngayon po mga kapatid, at nakakuha rin po pala ako doon ng gagamba rin doon sa kabila at dito rin po. At dito rin po, banda rin po mga kapatid, eh, may kubo na rin po yung ginawang kubo. Silungan rin po ng mga kabataan. Diyan sa kabila rin po niya mga kapatid, ginawang tambakan na rin po mga basura rin po yung mga kapatid. So ngayon po mga kapatid rin pa pala, at medyo, medyo maambon rin po ngayon. Medyo basa-basa rin po yung mga damo rin po. Dito rin sa kabila niya mga kapatid, eh, mga ano na rin po, matubig na rin po yung banda.
Hindi kagaya ng ngayon po mga kapatid, yung mga gantong damo rin po ngayon. Medyo pag ano, ganitong mga damo rin po, medyo kunti pa lang mga gagamba ngayon po. Pag tagtuyot na rin po yan mga kapatid, ayan talaga, marami talagang mga gagamba talaga. Yung dampot ng dampot ka rin po mga kapatid, <laughs> ah, parang walang kasawa-sawa na ano, parang minamaligdo ka na rin po mga kapatid, mga ganyan rin po. Pag iba kasi pag na ano na rin po, tuyo, marami talaga. Talaga yung mga, yung mga gantong tuyo po mga kapatid, yan, marami talaga sa mga ganyan. Hindi ganito sa tag-ulan rin po ngayon, medyo konti pa lang yung mga nakukuha ko rin po. Sa kabila rin po, naghanap na rin po ako doon sa mga ibang lugar din po. Medyo konti pala yung mga gagamba rin po mga kapatid doon. Kaya konti pa lang kasi pag mga ganito talaga yung araw pa lang ng ganito po, matagsibol pa lang mga damo rin po. At hindi pa tuyo yung damo rin po mga kapatid, konti pala yung mga gagamba rin po. So ganyan po mga kapatid. O rin po pala mga kapatid, noon rin po mga kapatid, mahilig rin po sa paglalaban rin ng mga gagamba rin po mga kapatid. Kaya natalo rin pala ako sa ganyan rin po. May inaano rin pala silang mga gamot rin po. At nasubukan ko na rin i-search yun sa mga ano rin po, sa YouTube channel rin po, pati sa mga Lazada rin po, yan, sa mga ganyan, nagbasa, nagbasa rin po sa mga ganyan, sa mga comment rin po mga kapatid. At talagang epektibo rin po talaga yung mga ganyan. Kaya rin po pala yung mga, <laughs> lumaban rin po ako sa ibang tao rin pa na ginagamit na ano, na gamot rin po. Talaga nambibilit rin talaga mga gagamba rin po mga kapatid. Parang kagaya rin sa mga manok rin pala, mga ganyan, kailangan pinapaano yung pampatapang rin po pa mga kapatid. Medyo hindi rin kasi ako naniniwala sa mga ganyan. Kala ko depende lang sa purpose lang kung anong tapang ng gagamba. Ayun na, yung pala kailangan talagang pa ano yun talaga ng gamot rin po ta, para lalong tumapang rin po mga gagamba. Ganun rin po lang mga purpose rin sa mga ganyan rin po mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, oh, medyo makulimlim po yung kalangitan ngayon po. Itong flashlight ko rin po mga kapatid eh, bago lang po yan, binili ko lang po yan dito. Bili ko lang po to, bago lang po yan mga kapatid eh. Nasa ano rin po yan, two fifty rin po mga kapatid. Dito sa Tanza rin po, sa perfume po mga kapatid, doon sa may papuntang Tanza rin po. Ay, tan oh, Tanza na nga rin to. <laughs> Doon sa may ano, papuntang E P S A rin po mga kapatid. Ayan, binili ko na rin po yan mga kapatid. Maganda rin po ito mga kapatid, may mga solar rin po yan mga kapatid oh. Pwede mo pa ibilad dyan, tapos magcha-charge na rin po yan oh. Ipang ano sa solar, pati sa mga ano rin po yan dito mga kapatid eh. Ayan, nasaan ba yun? Ayan oh, i-charge na rin yung mga kapatid. Isasalpak po lang yun dito.
Ayan. Ayan, di-charge na rin po yan. Ayan o, salpakan niyo po. Nang sasalpakan ng charge po, maganda rin po yan mga kapatid. Meron rin po pala to sa Lazada at nakita ko rin po sa mga Lazada rin po yung mga ganitong flashlight rin po mga, mga kapatid. Ayan, maganda. So ngayon po mga kapatid, at kukunin ko rin itong gagamba rin to. At titingnan ko sa ibang mga lugar doon. Panigurado may makakuha rin po ako doon sa ibang lugar din po mga kapatid. Meron pa rin kasi mag, ano, mag cellphone na mag, mangingilaw na mangingilaw sa mga ganito. Hindi kasi kailangan anuin ko yung gagamba rin po, ilalagay dito. Wala eh, mahirapan kasi ako. Kung may taga-video sa akin na ka, may kasama ako, madadalian to, madadalian po ako at may papakita ko ng maayos yung detalye pag pagkukuha ko ng gagamba rin po. Kaya medyo mahirapan po ako. Kaya so ngayon po mga kapatid, at papatayin ko rin po yung ngayon ng cellphone rin po. Mahirap kasi magdampot ng gagamba. May hawak kasi akong flashlight po mga kapatid, kaya di ko mahawakan yung cellphone ko po ng maayos. May hawak pa akong cellphone, flashlight, pati pitak yan po mga kapatid. Kaya mahirapan rin po ako, kaya kukunin ko na rin po. Kaya hindi ko rin maipapakita ng maayos sa inyo po. Oo nga rin po pala, may ipapakita ko rin po pala sa inyo yung kubo rin po, mga pinagkanuhan rin ng mga <laughs> tao rin dyan. Kinangong kubo rin po mga kapatid eh, dyan no, banda. Talagang ginawang silungan. Sige mamaya ipapakita ko. Dadaputin ko na rin mo itong gagamba rin na to. Ito yung mga gantong alagaan na rin po mga kapatid. Nasa ano na rin po yan. five pesos mga yata yan. Yung mga ganto. Mabentahan sa mga ganto. No, mga five pesos na rin po yan mga kapatid. Pero may kalakayan na rin po yan. Sa iba, mga binebenta rin po yan. Mga ganyan po. Nasa sampung piso na rin po yan. Oo nga rin po pala mga kapatid, sa mga online na rin po mga kapatid, may mga nagbebenta na rin po sa mga ganyan. Sa mga online po, pwede kayo mag, ano, magpa-deliver po mga kapatid. But sa Lazada rin po, nakita ko sa mga ganyan, Lazada, Shopee, mga, mga ganyan po mga kapatid. At sa mga Facebook po mga kapatid. May mga malalaking gagamba rin po sa ibang lugar po. Ito dito sa lugar dito, ito sa lugar dito po, sa Tanza, medyo ma maliit pa tong mga gagamba rin to. Pag malaki, may mga malalaking gagamba rin pa pala sa ibang lugar. Kung tawagin ni Samon po mga kapatid, malaking gagamba na rin yun. So ngayon po, kunin ko na rin tong gagamba na rito. Yan. Mm-hmm. Kinuha ko na yung mga kapatid. At so ngayon po, ilalagay ko na rin sa pitak na to. Yung nahuli kong gagamba rin dito. Yan, mahirapan ako magawak ng, magawak ng cellphone. Yan. Medyo marami-rami na nakakuha ko dito mga kapatid eh. Yan o, puno na rin dito banda. Yan, lalagay ko na.
So may mga nagtatanong rin po dyan sa mga ganito rin po, kung totoo bang mga maligno na hindi nakikita ng mga normal na mga tao, pati yung mga elemento rin po. So tatanungin ko rin, isasagot ko rin po sa mga ganito rin po mga kapatid. Totoo yung mga ganyan mga mga bagay na hindi nakikita po ng, ng normal na mga mata po mga kapatid. Noon rin po mga kapatid, at hindi po ako masyadong naniniwala sa mga bagay-bagay rin po. Yung kagaya ng mga naengkanto. Pero <laughs> balang araw yung nadali po ako ng mga hindi nakikita, yun. Doon po ako na doon po ako naniwala na meron palang ganyan na hindi may paliwanag rin po mga kapatid. Yung pinatawas po ako, nadali rin po ako, na matanda rin po ako mga kapatid. Kaya mahirap rin sa mga ganito rin po mga kapatid. Kailangan may mga pangdepensa rin tayo sa ating sarili rin po mga kapatid. Ayan, maliit rin po yung mga kapatid oh. Ayan. Ito rin po pala ipapakita ko sa inyo mga kapatid eh. Ito yung mga ano rin dito. Ito yung ginawang, ginawang kubo na rin yan dito. Man, bantayan no. Ayan, dyan bandang kubo na rin yung mga kapatid. Ayan. Ayan no. Bandang kubo na rin mga kapatid yan no. <laughs> Diyan rin po ako nagpahinga rin po kanina mga kapatid oh. Ang ganda ng mga silungan na rin po nila. So pag tag-init eh, dito na lang sila sisilong rin po mga kapatid. Ayan po mga kapatid. So kung may mga nagtatanong po rin po dyan sa akin kung natatakot ba ako sa mga ganito rin po. Opo, medyo no, natatakot po ako sa mga ganito noon. Pero ngayon sa mga ganito, medyo madamo sa mga ganito, hindi po ako natatakot sa mga ganito. Pero sa mga malaking puno noon, eh, takot na takot rin po ako yung wala pa akong pandepensa, kung paano ako maidepensa. Yun, naka, yung may mga pandepensa na ako, hindi na ako tatatakot sa mga bagay na hindi nakikita. Meron pa rin kasi pag na, lalo hindi sila nakikita, yung mga elemento, tapos tayo nakikita, ay napakahirap ng mga ganyan. Tapos titirahin tayo ng mga ano, patalikod. May mga ganyan rin kasi mga lokal, may mga ano rin po, mga elemento na bibigyan kang sakit rin po mga kapatid. Kaya nila magbigay ng sakit rin po mga kapatid. Yung mga elemento rin po. Ayan. Yung mga normal na, mga normal na tao, hindi, walang kapangyarihan kaya hindi maidedepensahan. Kung malakas ang pananampalataya nyo sa Diyos at may mga pangdepensa kayo, madedepensahan nyo yung sarili nyo sa mga ganito rin po mga kapatid. Mas maigi na rin may mga pandepensa rin tayo mga kapatid. Ayan. Medyo walang gagamba rin dito banda mga kapatid eh. Ito dito banda manguha.
Noon talaga dito, pag tuyo talaga mga kapatid, maraming gagamba rin po dito. Sa mga gantong area rin po mga kapatid. Kaya sa mga ganto, wala eh. Wala masyadong gagamba rin po sa ganto rin po. Pag ano po. Pag sariwa pala yung mga damo rin po dito. Yan. Wala pa akong makakita dito ng gagamba rin mga kapatid. Noon talaga dito yung pagsariwa talaga mga kapatid eh. Talagang tagtuyot, yung tagtuyot talaga yung mga ano po, yung mga damo talaga. Ayun talaga napakarami po mga kapatid. Wala eh, wala pang masyadong maano dito eh. Makuha eh. Ayan. Sa damuhan na tayo mga kapatid eh. Yan, medyo na, yung mga ganito rin po mga kapatid, pang mangingilaw rin kayo, mag-iingat rin kayo sa mga danan-danan rin po, sa gilid-gilid po. Mamaya baka may ahas na ma, may maapakan rin po kayo. Noon rin pala sa sulok, sa lungos rin po mga kapatid, pinadali na rin sa mga ganyan. May ano, hindi akalain ng naglala, yung nangingilaw po, na akala yung, da, yung dinadaanan niya walang ahas yun. Yung napagkaapak niya po, may ahas pala. Yun, doon siya, doon siya tinuklaw po, napakan yung ahas. Patay, yung nagbebenta ng, ah, nagbebenta ng gagamba rin po. Doon sa may Tanza rin po mga kapatid, doon sa Lungos rin po mga kapatid. Ayun, at may nakita na rin po ako dito. At ayun, dibukol pala yung nakita ko dito mga kapatid oh. Ayun, dibukol yan oh. Sa mga ganito mga kapatid, ang lalaki talaga ng mga bukol oh. Tawagin kasi sa mga ganito eh. Di bukol na yung mga ganyan kapatid. Ayun oh, ang laki ng <laughs> ang laki ng likuran mga kapatid. Di bukol kung tawagin eh. Kaya may mga bukol sa likuran kung tawagin, tawagin sa ibang lugar dyan eh. Di sungay po. Kasi may ano din to. May sungay kasi sa likuran kung tawagin sa iba na yan no. Kung tawagin naman dito po, sa lugar dito sa Tanza, di ano na rin po, di bukol po. Kung tawagin kasi may bukol sa likuran. Ano may may sungay po mga kapatid, ayan. Malaki kasi mga gagan, mga ganyang gagamba rin po mga kapatid yun. Yung mga dibukol po mga kapatid.
Yan. So ngayon po mga kapatid, at hanggang dito na lang po tayo ulit. At pagpalain po tayo ni Kristo na ating Panginoon sa sanlibutan rin po. Kaya nagiging ganito tuloy ang purpose natin mga kapatid. Walang masyado tayong may upload sa YouTube rin po ng ayos rin po. At wala rin kasi masyadong nagla-like. Kaya ito na lang po yung mga pinapakita ko lang po dito. Kaya manguha na rin po ng gagamba. Baka maabutan pa ng ulan rin po dito. At pagpasensya nyo na rin po hanggang dito na lang po tayo. So ngayon po, pagpalain na lang tayo ulit ni Kristo po, natin Panginoon sa sanlibutan nito. Alright.